Sa ating pong Bantay Krimen, paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Lasing nanghabol ng saksak sa San Jose City, Nueva Ecija. Nahaharap sa mga kasong grave threat at attempted homicide ang isang lalaking umano'y lasing na nagwala at nanghabol ng, sas- ng saksak sa Barangay Caanawan, San Jose City, Nueva Ecija. Base sa report ng pulisya, bandang seven twenty ng gabi noong August twenty, twenty twenty-five nang manggulo ang thirty-three-year-old na suspect na residente ng Zone ten, Barangay Aber second, San Jose City, gamit ang isang kitchen knife. Tinangka umanong saksakin ng suspect ang isang trentay anyos na tindera, ngunit nakatakbo ito kaya pinagbalingan nito ang dalawa pang biktima na edad bente uno at bente nueve na mga residente rin ng Caanawan, na mabuti na lamang ay nakaiwas din sa suspect. Kaagad na naipaabot at narespondihan ng San Jose Police Station ang insidente kaya nadakip ang suspect at narecover ang ginamit nitong kutsilyo sa panggugulo.